Sa Maynila, huli sa CCTV camera ang paghablot sa cellphone ng isang babae. Agad naman na nahuli ang suspect dahil rin sa app sa telepono. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Sa CCTV footage na ito, makikita ang babaeng naglalakad sa P. Ocampo Street sa Maynila. Maya-maya pa, dumaan ang riding in tandem at hinablot ang cellphone ng babae. Pilit niyang hinabol ang mga kawatan pero hindi siya umubra.
Pauwi po ako galing school, tas naglalakad po ako pauwi sa Arellano Avenue along corner Pablo Ocampo Street. Tas nung paliko na po ako pakaliwa, biglang dumating po yung dalawang lalaki nasa motor po, tas sinablot yung cellphone. Parang nanigas ako on the spot, parang good 5 seconds di ako nakagalaw agad. And parang after nung pag-freeze, parang dun ko lang na-realize na natangay na pala yung cellphone ko. Kasi akala ko po nung una parang nadaplisan lang ako nung motor. Hinabol ko po yung motor kahit tingin ko hindi ko mahabol. Siguro instinct na lang din na kasi personal na gamit. So kahit anong way gagawin ko talaga para makuha.
Sakto namang may rumurondang pulis sa lugar nang mangyari ang pag-snatch.
Nung nasa kanto na po, biglang dumating po yung dalawang pulis na nakamotor. Nagroronda po ata sila around that area. Tapos parang nung pagkaikot po, sinumbong ko po agad, tapos tinuro ko kung saan ko napansin na dumaan yung motor.
Pumunta ang biktima at ang kanyang ina sa police station. May dala silang tablet kung saan na-track ang lokasyon ng ninakaw na cellphone.
Ngayon po yung dahil nga po ng yung sa location po na ibinibigay, napakalapit na po. Bumaba po yung tropa sa patrol car po namin. At ngayon po may paparating pong motorcycle at base din po sa may tablet, papalapit din po. Ngayon po na-identify din po nung victim natin at sumigaw din po siya. Ngayon po pinahinto po ng tropa po natin, pero tuloy-tuloy pa rin po hanggang nga po ngayon na natumba po sila. Eh, pero hindi pa rin po nang huminto at nagkaroon po ng habulan. Ngayon po sa tulong na rin po ng komunidad natin at ang po ng barangay, nahuli po natin itong isang suspect po.
Nahuli ang suspect na may hawak na phone matapos matrace. Nabawi sa kanya ang cellphone at kinumpiska ang kanyang motorsiklo. Vineverify pa ng mga pulis kung pagmamay-ari talaga ng suspect ang motor. Umamin naman ang suspect sa ginawang krimen.
Magdadrive lang daw po ako.
Tapos po,
Tapos yun po. Alam ko na po na ganun yung gagawin namin. Pero Opo, pero nangangailangan din po ako.
alam niyo po na.
Dagdag ng suspect, first time lang niyang magnakaw, pero dati na siyang naaresto dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Humingi naman ng tawad ang salarin sa biktima.
Patawad po. Humihingi po ako ng tawad sa nabiktima namin.
Sobrang laking aral po sa akin yun.
Haharapin ng suspect ang kasong robbery snatching. Identified na ng mga pulis ang nakatakas sa snatcher at patuloy pang tinutugis. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.